Hi everyone! Welcome back to my channel. This is Lipstick Mama Vlog, Buhay Probinsya. Ito guys, nakikita nyo naman mga kamama is nandito ako, naglalakad, nagsuot ako ng Crocs. Oo. Tapos, ang pupuntahan ko niyan is doon sa may saging. Dahil tinatawag ako ni Mister dahil tatagain niya yung isang saging na magulang na. Ayan. Turo siya ng turo sa akin dito, saan ako dadaan. Ayun. So ako naman, sunod naman ako ng sunod sa kanya habang tinataga niya yung pinuputol niya yung puno. Oo. Dahil sa taga, ayun, malapit na yang maano. Tinuruan niya ako saan ako pupwesto. Tapos yung pwesto pala na yun, mali. Kasi muntik na akong matamaan ng saging. Yun.
Daot.
Ayan lang naman si ako. Ayan. Nagpapakyut. Ayun. Tapos, ang laki ng ano, isang bulig.
Sunog mo.
Bulig ang tawag nun sa amin. Dito sa amin.
<clears throat> Salamat limon sa.
Oo, kana. O, sa Bisaya, kana siya, bulig ang tawag na niya. Bugat kay tanan kay tagkapis gatos na siya kabuok. Mahigit 100, 160 piraso yung saging. So, yun. Tapos bulig. <laughs> Aray ko. Ang gina. Sana na. Sige, bagat ka ba nas dudong. Uy! <laughs> Hi! Hi! Hi!
Laki ng 100 plus to piraso.
Dako as bulig. Okay, diri na ko. Bye-bye.
Bigat.
Dako kayong bulig. <laughs> So dako kay siya bulig, dako pa kay punuan. Sige na, babay na. Guys, dudong ron gahilak. So ito na yun. Tinanggalan ni Mister doon sa may ano, sa tangkay niya. Ayan, para makatagas yung kanyang ano, katas. Oo. Kanyang tagok. Tagok may tawag ano eh. Oh, di ba? Dagta, di ba? So ayun. Mahigit isang daan yan, 160 piraso. Binilang ko talaga. Salamat sa panonood guys. Bye!